Hello guys, sa araw na to ay plano kong mag-construction muna ako, guys. Ayan. Dahil nangonsumi na ako, guys, sa tulo na yan sa aming kisame at ayan, nabulok na, guys. Subukan ko, guys, na buksan ko yan, guys. Kung kayang gawin ng mga lalaki, i-try ko rin, guys. Parang kaya ko rin namang gawin to, guys. So ayan, gagawa ako ng paraan, guys. Ayan. Ayan guys, ang aming kisame, di ba guys, bulok na. So ayan, tanggalin ko muna ang aming wall fan na yan at mga abubot na yan, guys, bago ko yan simulan. Ayan, tinakpan ko muna, guys, ang aking cabinet at ayan, inunahan pa ako ng makulit na kuting na yan, guys. Inunahan akong umakyat sa hagdan, guys. Ayan, may dala akong martilyo at saka mga kung ano-anong mga tools na yan, guys, panggamit sa pagtanggal ng kisame na yan, guys. Dahil nakonsumi na ako sa tulo na yan, guys, lalo na nung Karina na napakalakas ng ulan. Ayan guys, nagsahod kami dyan, guys, ng planggana. Pero at least yun lang, guys, ang nangyari sa amin, hindi yung kagaya sa ibang lugar na lumutang ang bahay nila sa baha, guys. Okay lang po yan, guys. Kayang-kaya namang sahuran ng planggana. Ayan. Ang lola nyo ay ang lakas ng loob. Kayang-kaya natin yan, guys. Kung kayang gawin ng mga lalaki, eh kaya rin naman natin gawin yan, guys. Basta lakasan lang natin ang ating loob at lakasan ang ating katawan. Ayan. Pukpok here, pukpok there. Tingnan natin, guys, kung anong mangyayari. Bahala na. Basta gusto ko lang talaga buksan dyan at nangonsumisyon na ako. Ayan guys. At dahil naghahanap buhay naman si Mr. guys, ay hindi ko na siya inabala dahil kailangan niyang maghanap buhay. Kaya ako guys, diskarte na lang ang ginagawa ko, guys. Sanay naman ako, guys, eh. So ayan guys, natuklap ko na nga ang kisame, guys. Ay, hindi na maibalik ng buo yan, guys. Talagang papalitan na yan. At sinilip ko nga guys kung ano, saan talaga nanggaling ang tulo. Ayan, at nakikita ko na guys ang kadahilanan ng pagkabulok ng kisame na yan. Gagawan natin ng paraan yan guys habang umaaraw na guys, habang wala pang sumunod na bagyo. Ayan guys, bahala na lang kung anong magagawa natin dyan. Thank you for watching. Ingat po ang lahat. Bye-bye. Till my next video. God bless everyone.